Ito yung aking binili na Honda Click na one two five sa loob ng uh, isang taon kalahati. Ito na siya. Medyo pinalitan ko kasi nito, ito yung nasa dulo ng tambutso. At uh, wala naman naging problema, hindi naman siya nasusunog. So ito na siya sa loob ng isang taon kalahati. Wala namang naging problema. So ang natakbo na niya sa loob ng isang taon kalahati, ito na siya. seven thousand, ang natakbo pa lang niya seven thousand seven hundred seventy-six. Kasi hindi naman siya masyadong gamit. Ayan si Honda Click na one two five. Parang uh, bago pa rin. Ganun lang. Si Honda Click, napakatibay. Ito yung aking motor na dinadala sa Quezon Province, doon sa aking uh, resort. From uh, Quezon City to Tiaong Quezon. At uh, maayos na maayos pa. Walang kapro-problema si Honda Click ko. Ayan, ganun lang.